Ano-ano nga ba ang mga negosyo ng tinaguriang People's Champ at pambansang kamao na si Manny Pacquiao? Pero bago tayo magpatuloy ay i-like mo na ang ating video, mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Si Emmanuel Dapidran Pacquiao Sr., o mas kilala sa tawag bilang si Manny Pacquiao. Siya ay isang Filipino professional boxer, businessman, celebrity, investor, bilyonaryo, at politician, na kasalukuyang nagsisilbi bilang isa sa mga senador ng Republika ng Pilipinas. Ipinanganak siya sa Kibawe, sa probinsya ng Bukidnon, sa Mindanao Region, noong December 17, 1978, at siya ngayon ay 45 years old na. Alam naman natin lahat na si Senador Manny Pacquiao ay nagmula lamang sa mahirap na pamilya, ngunit nagsikap siya at nagporsige at umasenso nang dahil sa boxing. Ayon sa mga report, ang People's Champ at ang pambansang kamao na si Senador Manny ay ang pinakamayaman na celebrity at senador sa Pilipinas. Ang kanyang palayaw na Pacman ay tanyag sa buong mundo bilang one of the greatest professional boxers of all time. Ayon sa mga report, si Senador Manny Pacquiao ang unang tao sa buong mundo na may history of 8 division world champion sa larangan ng boxing. Siya rin ang unang nanalo ng lineal champion sa limang iba't iba na weight classes. Siya rin ang unang nanalo ng mga major world titles sa mahigit apat na glamour divisions, sa light welterweight, light middleweight, flyweight, featherweight, lightweight, at welterweight. Nangangahulugan lang na si Senator Manny ay pinakamatandang welterweight world champion in the history, sa edad lamang na 40 years old. Dahil sa dami ng mga natamasang tagumpay ni Senador Manny Pacquiao, ay mapapaisip tayo kung gaano na nga ba siya kayaman ngayon, at kung ano-ano na ang kanyang mga negosyo na kumikita ng milyon-milyon. Ayon sa Forbes.com magazine, si Senador Manny Pacquiao ay kumita na ng humigit kumulang $435 million o mahigit 21.7 billion pesos. Ito ay dahil sa pagiging mahusay niya na boksingero. Bukod pa sa mga kinita niya na ito, ay mayroon din siyang nakukuha sa mga pay-per-view ng kanyang mga laban na umaabot sa $1.3 billion o mahigit 65 billion pesos. Kaya naman dahil sa kanyang galing at dedikasyon sa larangan ng boxing, ay hindi na nakapagtataka na masungkit niya ang pangwalo sa listahan ng highest paid athlete of the decade. Ayon sa mga report, si Senador Manny Pacquiao ang highest celebrity taxpayer sa bansa.
Sa katunayan nga, noong mga nakaraang taon, ay nagbayad siya ng halos 300 million pesos na income tax return. Ayon sa huling report ng SALN, o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth, si Senador Manny Pacquiao ay may net worth na mahigit 3 billion pesos. Pero ayon sa mga bagong report, ngayong 2024, si Senador Manny Pacquiao ay may estimated net worth na $220 million o halos 11 billion pesos. Pero alinman sa mga bagong report at trusted sources, ang ating pagbabasehan ay hindi maitatanggi na si Senador Manny Pacquiao ay isa na nga naman talaga sa maituturing na isang bilyonaryo. Kaya sa video na ito, ay malalaman natin ang ilan sa mga matagumpay na negosyo ni Senador Manny Pacquiao hanggang sa ngayon. Ano kaya ang negosyo na nagbibigay sa kanya ng napakalaking pera na marahil ay hindi mo pa alam? Number 15, Team Pacquiao Store. Dahil sa mga tagumpay na nakamit ni Senador Manny Pacquiao, lalo na sa larangan ng boxing, ay naisipan nito na magtayo ng sariling merchandise at pinangalanan nga nila ito na Team Pacquiao Store. Ilan nga sa mga itinitinda ng kanilang store na ito ay mga damit, shorts, boxing gloves, DVD, Pacquiao Funko Pop, at iba pang mga merch na may pirma pa mismo ng ating pambansang kamao. Makikita mo rin sa kanilang store ang ilan sa mga intense at memorable na laban ni Manny Pacquiao pagdating sa larangan ng boxing. Dahil sa husay at kasikatan ng ating pambansang kamao, ay mabilis na dumami ang branches ng kanilang store na ito, kung saan nag-open sila ng iba pang mga branch sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Isa lamang ito sa mga patunay na talagang maganda ang serbisyo at pamamalakad ng kanilang store na ito, kung kaya't marami ang tumatangkilik dito, at dahil na rin sa kasikatan ng ating pambansang kamao. Number 14, Pacman Beach Resort. Ayon kay Senador Manny, siya ay bumili ng lupa sa probinsya ng Sarangani, kung saan malapit ito sa tabing dagat, at papatayuan niya ng isang malaking resort. Sa kanyang resort na ito, ay pwede ka magrenta ng mga cottage at private rooms sa murang halaga. Dahil sa ganda at lawak ng dagat dito, ay marami ring mga water activities na kanilang ino-offer dito, tulad ng jet ski, banana boat, crystal kayak, snorkeling, boating, island hopping, at iba pa. Mayroon din ditong mga court para sa tennis, basketball, at volleyball na pwede ka maglaro.
Ayon pa sa senador, kahit hindi bakasyon, ay maraming turista ang pumupunta sa Pacman Beach Resort na galing pa sa malalayong lugar. Bukod kasi sa pagmamay-ari ito ni Senator Manny Pacquiao, ay malinis at maganda ang tubig dito, at affordable pa ang presyo ng pag-check-in dito. Number 13, Pacman Wildcard Gym. Ayon kay Senador Manny Pacquiao, siya ay nagpagawa ng gym sa General Santos City. Ito ay ipinagawa niya upang makatulong sa mga tao na gusto rin mag-workout at masanay ng mahusay kung sino man ang gustong pumasok sa larangan ng boxing. Ang Pacman Wildcard Gym ay kumpleto sa workout equipments, mayroong boxing ring, at standard training equipment sa murang halaga. Kaya naman marami sa mga kababayan ni Pambansang Kamao ang pumupunta dito at nagsasanay, at minsan pa nga ay nakakasabay nila ang mag-asawang Pacquiao. Number 12, Water Otor Energy Technologies. Ayon sa mga report, ang Water Otor Energy Technologies Company ay itinayo noong taong 2011. Ang Water Otor ay isang pambihirang patented hydrokinetic technology na nagko-convert ng higit sa 50% ng magagamit na enerhiya sa mabagal na paglipat ng tubig, tulad ng mga sapa, ilog, kanal, at daluyan ng tubig, sa kuryente, sa bilis na kasing bagal lang ng 3.2 km per hour. Ang Water Otor ay ang unang teknolohiya na matipid at abot kayang umani ng kuryente mula sa mabagal na gumagalaw na tubig na cover ng 71% ng ating planeta. Ang kumpanyang ito ay nakafocus sa mura at renewable energy, hindi katulad ng ibang kumpanya na kinakailangan pa ng malalaking water dam. Dahil sa ganda ng negosyong ito, ay nakitaan ito ng malaking potensyal ni Senator Manny Pacquiao bilang maging isang multi-billion company sa hinaharap. Kaya naman ayon sa kanya, ay nag-invest siya dito ng napakalaking halaga. Number 11, Pacman Sports Bar. Ayon kay Manny, maliban sa larong boxing, o kapag mayroon siya mahabang free time, ay madalas din siya maglaro ng billiard. Kaya naman dahil dito, ay naisipan din niya na magtayo ng sports bar business, kung saan pwede maglaro dito ng dart at billiard ang mga customer. Hindi lang ito ordinaryong billiard table, kundi gawa ito sa bronze work billiard table, na nagkakahalaga ng humigit kumulang 200,000 pesos bawat isang table. Mayroon din ditong bar, kung saan pwede ka mag-order ng makakain o maiinom habang naglalaro ng dart o billiard.
Number 10, JMP Mass Media Productions Incorporated. Ang JMP Mass Media Productions Incorporated, o mas kilala rin bilang 91.1 Pacman Radio. Isa itong broadcasting company sa bayan ng General Santos City, kung saan nakatira si Senator Manny Pacquiao. Ang broadcasting company niya na ito ang responsable sa mga radio station gaya ng 1107 Radyo Alerto, DXBB, at 91.1 Kiss FM, sa kanilang lugar. Ayon sa senador, ang negosyo niya na ito ay kilala bilang isa sa best business investment niya dahil marami ang tumatangkilik dito, at pati na rin ang mga sponsors nito sa General Santos City. Number 9, MP Princess Digital Printing Solutions. Ayon kay Senador Manny Pacquiao, ay mayroon din siyang negosyo na digital printing. Ang MP Princess Digital Printing Solutions, na negosyo ng senador, ay nag-o-offer ng high-quality services printing para sa pagpapagawa ng mga graphic design, billboards, posters, stickers, signages, at marami pang iba. Nag-o-offer din sila ng services pagdating sa videos at pictures editing, na open sa kahit anong okasyon, lalo na at malapit na rin ang Senate election. Kaya naman dahil sa magandang serbisyo ng kanyang negosyo na ito, ay sigurado na naman ang kanilang magiging malaking kita para sa mga poster printing at tarpaulin ng mga kandidato. Number 8, One Championship. Ang One Championship ay isang Singapore-based mixed martial arts tournament, o MMA, na itinuturing na largest multinational combat sports promotion sa buong Asia. Sa ngayon, ay kasama na rin ito sa top 10 na pinakamalaking league mixed martial arts tournament sa buong mundo. Ayon sa mga report, ito ay itinatag noong July 14, 2011, at pagmamay-ari ng Group 1 Holdings. Mayroon din mga sikat na mga Pilipinong manlalaro dito, katulad ni Rene Catalan, Kevin Belingon, at Honorio Banario. Ayon sa mga latest report, ay nasa mahigit $19.1 million na ang estimated net worth ng One Championship. Kaya naman ayon sa ating pambansang kamao, isa siya sa mga tao na naging parte nito, dahil sa kanyang investment dito, noong maliit pa, at nagsisimula pa lamang ang sports na ito. Number 7, Jinky's Fashion World. Ang Jinky's Fashion World ay nagbebenta ng mga damit, merch, souvenirs, imported blouses, bags, perfumes, at iba pa na clothing apparels. Ilan din sa mga ibinibenta nila dito ay ang mga pinaglumaan, pero original, na designer bags at blouse ni Jinky Pacquiao, na nagkakahalaga ng milyon. Pero ibinibenta niya lamang ito sa kanilang store sa napakamurang halaga kumpara sa presyo ng ibang nagbebenta sa market.
Ayon sa senador, ang kanilang negosyo na ito, ng kanyang asawa, ay unti-unting lumago, hanggang sa nagbenta na rin sila ng mga hindi na nila nagagamit na sapatos, at mga damit, na high quality, ngunit sa murang halaga lamang ang mga presyo nito. Nagbebenta na rin sila dito ng mga laruan, boxing gloves, at t-shirts, na may pirma pa mismo ng ating pambansang kamao. Sa ngayon, ay unti-unti nang dumadami ang branches ng kanilang negosyo na ito. Number 6, G-Token. Ang G-Token ay isang world-class operation platform para sa mobile games at preferred choice for your gaming needs na nagmula pa sa Asia. Ang kumpanya na ito ay isang Singapore-based company na specialized pagdating sa publishing, advertising, at crowdsourcing. Sa ngayon, ay wala pa rin silang update patungkol sa kung magkano ang estimated net worth ng kanilang mga game developer at company. Ngunit ayon sa ibang mga report, ay napakalaki ng kinikita ng kumpanya na ito dahil sa magandang serbisyo at nakuha nito ang atensyon ni Senator Manny Pacquiao. Dahil sa ating panahon ngayon, ay sobrang patok na ng mga mobile games, hindi lang sa mga kabataan, kundi pati na rin sa mga adults. Number 5, JMP Shalom Travel and Tours. Ayon kay Senador Manny Pacquiao, bilang isang atleta na nagsisimula pa lamang noon, at hanggang sa mga biglaang lakad niya, ay alam niya kung gaano kahirap ang magbiyahe nang walang maayos na plano at schedule. Kaya naman ngayong nagtagumpay na siya, ay naisipan niya magtayo ng sariling negosyo o kumpanya na makakatulong sa ating mga kababayan pagdating sa mga tours at iba pang related sa travel activities. Ang kanyang travel company nga na ito ay nakabase sa General Santos City na nagbibigay ng maayos at magandang serbisyo para sa best possible travel experiences at iba pa na related dito. Ayon sa mga report, malaki ang kinikita ng negosyo na ito ng senador dahil sa magandang serbisyo na kanilang ino-offer dito. Number 4, Pacman Beach House. Ayon kay Sir Manny, dahil sa kanyang mga nakakapagod na trabaho, ay naisipan niya rin na bumili pa ng lupa sa probinsya ng Sarangani, na malapit sa tabing dagat, upang gawing beach house, upang makapag-relax, at dahil na rin mahilig siya sa dagat. Kalaunan nga, ay ginawa na niya itong negosyo, kung saan maraming tao ang pumupunta at naliligo dito, at mura lamang ang entrance, at hindi pa mahal ang mga pagkain dito. Dahil din sa kanyang kasikatan, kaya mabenta at kilala ang kanyang Pacman Beach House na ito, at talagang binabalik-balikan ng mga turista dito.
Number 3, Roadhouse Economy Hotel. Isa sa mga pinaka-best at family-friendly hotel sa bayan ng General Santos City ay ang Roadhouse Hotel, o kilala rin bilang The Manny Pacquiao Hotel. Ilan nga sa mga ino-offer ng kanilang negosyo na ito ay ang airport transfer, shuttle service, front desk na 24 hours, restaurants, car park, free wifi sa lahat ng rooms, at iba pa. Dahil sa kanilang magandang serbisyo, location, cleanliness, at value sa mga customers, ay napakaganda ng ratings ng kanilang business na ito. Kaya naman masisigurado mo na maganda at dekalidad ang kanilang serbisyo dito. Bukod pa dyan, makikita mo rin sa hotel na ito ang iba't ibang larawan ng ating pambansang kamao, mula noong bata pa siya, hanggang sa naging kampyon sa larangan ng boxing. Number 2, Pacman H2O. Ang pagkakaroon ng malinis na tubig ay isa sa mga mahalagang bagay at pang-araw-araw na pangangailangan na hindi kayang mawala sa buhay ng tao. Kaya naman bilang negosyante, ay pinasok na rin ng ating pambansang kamao ang water refilling station business. Dahil sa magandang serbisyo ng kanyang negosyo na ito, ay marami ang tumatangkilik dito, dahilan para mas dumami pa ang kanilang branches sa buong bansa, at tinawag niya ito na pambansang tubig. Bukod kasi sa magandang negosyo, ang water refilling station ay isa ito sa pang-araw-araw na pangangailangan ng tao, at malaki pa ang kitaan dito. Number 1, Revolution Precrafted. Ayon sa mga report, ang kumpanya na ito ay itinayo noong 2017. Ang Revolution Precrafted ay isang koleksyon ng limited edition, precrafted properties, kabilang ang pavilions at mga bahay. Ginagawa nila ang bahay sa ibang lugar, pagkatapos nun, ay kakalasin nila ito at ipapadala sa mga bumibili para doon muli i-assemble. Ayon sa kanilang kumpanya, ang konseptong ito ay hango sa ideya ng isang puzzle, kung saan bubuuin mo ang bahay gamit ang iba't ibang parte na gawa na. Ang mga bahay na kanilang ginagawa ay gumagamit ng high-quality materials, lalo na at kakaiba ang mga disenyo ng mga bahay na kanilang ginagawa. Kaya naman ayon kay Senador Manny Pacquiao, ay nakitaan niya ito ng potensyal na kumita ng malaki sa hinaharap sa negosyong ito, dahilan upang mag-invest siya dito ng napakalaking halaga. Naniniwala kasi ang senador na malaki ang maitutulong at pakinabang ng negosyong ito, hindi lamang para sa kanya, kundi pati na rin sa ating bansa at sa buong mundo. Kaya naman hindi siya nagdalawang isip na mag-invest dito.
Bago tayo magtapos ay i-like mo na ang ating video, mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Ilan lamang ito sa mga negosyo ng ating pambansang kamao. Ayon pa sa kanya, ang karamihan sa kanilang mga negosyo ay matatagpuan lamang sa Sarangani Province at General Santos City. Masasabi talaga natin na malayo na nga ang narating ni Senator Manny Pacquiao mula sa isang simpleng pangarap lang noon na maging isang matagumpay na boksingero, ay isa na ngayon sa one of the greatest professional boxers of all time. Isa na rin siya sa mga senador ng Republika ng Pilipinas, at maituturing na rin na isang bilyonaryo. Pero kahit malayo na ang kanyang narating, ay hindi pa rin nakakalimutan ng isang Manny Pacquiao Sr. ang lumingon sa kanyang pinanggalingan, at tumulong sa mga nangangailangan, may mga krisis man, o wala. Ikaw, anong masasabi mo sa mga nakamit na tagumpay ng ating pambansang kamao? Comment mo sa baba ng ating video yung sagot o masasabi mo, para malaman din namin. See you on our next video.